Hello, baby. Anong ginagawa mo? <laughs> Tingnan mo yung mukha mo. Mayroong chocolate. Hello, honey. Are you drinking in the early morning? Honey, what's that?
What? No, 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 no. No, this is I use this for my photography.
Kung anong ginagawa na ng mga asawa ko dun. Tingnan niyo yung asawa ko kung anong pinagkagawa doon. Ah? <laughs> What are you doing? <laughs> And then you're holding the beer. Para kang iinom. Hindi naman siya nainom.
No, let me show you, honey.
What is it, Messi? What is it?
It's photography.
I know. What is it? Ooh. Did you took put? <laughs> How can I say that I show? Oh wow, you did that.
Yeah.
Wow, galing. Magaling talaga sa photography.
I'm a photographer, honey.
I know. You're amazing, honey. <laughs> Ay, sandali, Ella. Pupunta tayo dun sa kwarto. Pakita natin yung ano. Hello, kamo. Hello? Gusto? Anong nga, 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 gusto? Kamo. Mag-brush ka ng ipin mo, Ella. Ano ipapakita mo? Pakita mo ganito, oh, ganyan. Yung mga laruan niya. Ah, okay. Tell, sabihin mo sa... Asan yung laruan mo? Show your laruan, your toy. Ano yan? What they call that?
I'm a walking baby.
Rockin' baby! <laughs> Ano nagtawag dito? Rockin' baby, be on the treetop when the wind blows. <laughs> Tapos ayusin natin yung bed ni Ella. Titiklop ang nanay nyo kasi kung napapansin nyo, dalawa yung higaan namin dito. Doon sila, dito ako. Yung asawa ko, ay sa kabila. <laughs> May kanya-kanya kami yung buhay dito sa bahay namin. So, ayan, nagtitiklop ako. Kung meron lang ako lang yung magic, yung alam mo, chuk, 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 tadan! Tapos na, pero walay. Ganun talaga. <laughs> Tapos, gusto ko magpa-music. Maglalaba ako. Hindi, dito na lang siya. Naglalaba ako. Ano?
Oh, okay. You just pulled out the bomb. Mama, did you go watch out the...
Yeah, nag-aano. What's that? I'm going to wash the plate because hindi ako makaano, nakaano. Hindi ako makatulog pag yung bahay. Minsan, eh, makalat.
<laughs> Hugas tayo ng pinggan. Michael, bakit gising ka pa? Anong oras na? Alas 10 na.
Sorry?
Michael, 10 o'clock na.
Yeah, Michael, it's 10 o'clock. It's time for bed.
He needs to brush his teeth.
You've been on the phone all day.
Always on the phone whole day. Ah, no, he will correct you. He will say iPad. Come on. I let you to hold the iPad for today, but you need to brush your teeth now. Tomorrow you're not allowed again. You're lucky I'm not here tomorrow. Wala kasi ako dito. Maghugas ng pinggan. Hugas ng pinggan. Another day, another tapos ng work. Hinahanap ko yung ano ko, yung wala dito. Sandali nga. Yung headset, ay yung iPad. iPad headset. Hindi. Para sa tainga. Akala ko dala-dala ko. Eh, hindi. Ano pa naman ang gusto kong ano eh. <laughs> Ang gulo ng buhay ng nanay niyo. Ayan. Ayan. Tapos na ako sa work ko. Pauwi na ako, umuulan. Sabi ko sa asawa ko, sunduin ako. Hindi ako sinundo. <laughs> Nandito ako naglalakad tuloy. Ayan. Taran! Tapos bukas, pasok na naman. Today is the day na una ulan. Sana wag na naulan. Ang gaganda talaga ng bahay dito. Kahit isang bahay lang na ganito. <laughs> Kasi maganda siyang ano, yung mga bahay dito lalaki. Para siyang nasa posh area ba? Posh area, pangmayaman. Kasi ang tawag nila rito yung pangmayaman. Posh. Pangmayaman. Ayun. Ito. No, ipakita ko yung mga bahay dito. Dali lang. Mamamangha kayo. Ayun na, nakita nyo. Dali ta, baka may <laughs> mamaya pag meron ako nakita, sandali. <laughs> Sandali talaga. Maglalakad ako hanggang sa may co-op. Ang ganda nitong bahay na to, sandali. Makita niyo siguro yung di na ano ko. Makita niyo itong bahay na to, ang laki. Ayun, nakita niyo? Anong kalaki ang pangarap ko magkaroon ng bahay. Tapos meron pa dito. Papakita ko pa sa inyo. Yun, ang ganda niya. Oo. Yan, pakita, pakita. Ano, unti-unti kasi baka mamaya merong ano, <laughs> bawal pala ipakita yung mga bahay dito. Mahirap na kasi medyo mahigpit sila. Sobra.
Nakakapag-video ako na maayos. Yung ang ganda ng bahay dito. Diba? Ang ganda. Saan ka pa? Pati ito, ang ganda ng bahay dito. Saan ka pa, diba? Saan ka pa, diba? Eh, dito ka na. Ang ganda talaga ng bahay dito. Lagi ako nangangarap. <laughs> Hindi mahirap mangarap. Malay nyo, di ba? Na ang nanay nyo, dito na ako sa bahay. So, ngayon is nagluluto ako ng ating, pakita ko sa inyo. Kasi binigyan ako ni ate kagabi, yung kapitbahay namin na Pinay, sa taas na nag-uwi ng, may kutsinta pa to eh, may kutsinta pa. Kaso nga lang, kinain ko na kagabi. Ngayon, niluluto ko tong mga masarap. <laughs> Yung ito, leftover namin to kagabi, tira kagabi. Kainin ko na lang din. Kasi nagugutom ako. May pagkain naman kami sa trabaho. Kaso nga lang, mas gusto ko yung, ang tawag dito, pag uwi ko, gutom pa rin ako. Ayan. Ayan, kain tayo. Ay. <laughs> Nagsisipag ako mag-video ngayon. Ah, nahulog yung aking pagayan ba yun? Madali. Ah! Pagayan. Oh, ganun. Pero hindi mabibideo yung aking niluluto kasi. Yung wala akong tripod, ganun. Nalita. <laughs> Pinapainit ko lang sa mga ano ko. Tapos gumagawa ko ng suka. Suka na sana yung ano, yung niluto ko yung bawang kasi para masarap yung suka natin. Tapos lagyan ko ng sili. Ah, sarap. Dali. Oo. Kain tayo. Siguro ano na to. Pwede na. Oh! <laughs> Yung video ko pababa ng pababa.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Ella can go round without stopping.
Don't bully me, honey. Is that nice?
Michael, you be a piggy boy.
Out, Ella.
Michael, can you get out of the way?
Even I showed my butt.
See? Yeah. Hi, Michael. You do your biking too.
Don't shake your body. It's not nice.
Very good. Oh.
Ella's too fast than me. Ay, ouch!
And even I done that.
Go, Ella.
And
Ella.
Dave, when I say cut, that means stop. Right?
Yeah.